Pa. Pa.
Ano ba yun?
Papaturo po sana ako sa assignment eh.
Asan ba yung mama mo? Ginagawa ko, sinabi ko sa inyo, pag may kausap ko, ayoko magulo eh. Ano assignment ba yan? Mamaya na nga, mamaya na muna. Yung mama mo, tawagin mama mo dun.
Sorry po, Pa.
Papasukin mo na yun sa kwarto niya.
Eh, nako.
Ba't mo na yun doon?
Pasok na, dapat kanina ko pinahiga dyan.
Sinabihan ko yan kanina. O, ewan ko dyan.
Manda, pakatimpla mo nga kape.
Sige pa. Pa.
Salamat. Yan mo yung kapatid mo, dali mo muna ron.
Pa. Pa. Pa.
Ano ba yun?
Papaturo po sana ako sa assignment eh.
Asan ba yung mama mo? Ginagawa ko, sinabi ko sa inyo, pag may kausap ko, ayoko magulo eh. Ano assignment ba yan? Mamaya na nga, mamaya na muna. Yung mama mo, tawagin mama mo dun.
Sorry po, Pa.
Istorbo. Sana kung humahawak ko ng cellphone na wala akong ginagawa eh. Saan ba daanin itong mga to?
Pa. Pa.
Oh.
Pwede po ba ikaw po bukas yung maghatid po sa akin sa school?
Bakit? Ano? Marunong ka naman ah.
Sabi po kasi ni teacher, eh, dapat po lahat po ng papa ang maghatid po sa lahat po ng estudyante niya. May importante lang daw po sasabihin sa mga bata.
Yung mga ganyan ka mo, alam mo naman ano sa umuwi, di ba? Madaling araw na. Oh. Marunong ka naman eh. Marunong ka mag-commute. Hindi na kailangan ng tatay ko. Okay? Kunin mo yung tuwalya rin. Ganyan-ganyan pa. Natin ka lang isa ng nanay mo eh. Tsaka malaki ka na. Hindi ka na kailangan natin kamo. Sige na. Kunin mo yung tuwalya ko para makabiyahe na. Iligpit mo lahat yung sinampay ng nanay mo doon. Tapos yung may hugasan. Hugasan mo na lahat para mamaya na gagawin. Okay?
Wait! Oh, hindi natulog to. Ano lipat din sa kwarto niya? Oh. Ito yung patulog ko pa nga eh.
Na, na.
Ma!
Bakit yung sila pa? Uy, ba't nandiyan yung isa? Hindi pa yan sa kwarto.
Ewan ko dyan. Nilabas ko na dyan pa din. Hindi ko alam dyan.
Sit ka na.
Okay na, yan mo na ang baby ko.
Isa pa.
Kiss mo na si Papa.
Sit na.
Papasukin mo na yun sa kwarto niya.
Eh, nako.
Ba't mo na yun doon?
Pasok na dapat kanina ko pinahiga dyan.
Sinabihan ko yan kanina. O, ewan ko dyan.
Ha?
Po.
Saan natulog?
Tinapos ko po yung assignment ko kasi kailangan na po bukas.
Sige na. Doon ka na sa kwarto.